Huwag konsentihin ang hilig ng mga anak na maglalagay sa kanila sa peligro. Itong panawagan sa mga magulang ni Isulan Chief of Police Lieutenant Colonel Julius Malcontento. Sinabi ito ni Malcontento matapos ma-recover ng PNP ang ilang mga motorsiklo na inabandona ng mga nakipaghabulan sa kanilang drag racers. Ayon pa kay Malcontento, matapos itimbre ng mga concerned citizen ang drag racing activity ng ilang mga kabataan, agad na rumesponde ang mga pulis sa National Highway sa Barangay Bamban dakong 1:00 ng madaling araw kamakalawa. Pero ang nakaalarma, ayon pa kay Malcontento, nadiskubre nila na ang mga motorsiklo ay sinadya talagang i-modify para magamit sa drag racing. Iba kasi sa mga ito, ayon pa sa nasabing police official, ay wala ng brake sa likuran. Ang pag-modify ng isang motorsiklo, ayon kay Malcontento, ay nangangailangan ng malaking halaga na hindi anya kaya ng mga kabataan kung walang suporta sa kanilang mga magulang. Paalala pa ni Malcontento, ang drag racing ay naglalagay sa peligro hindi lang sa mga mismong gumagawa nito kundi pati na rin sa mga madadamay na individual.
Yung mga individual na mahilig sa drag racing ng motorsiklo. So kung maaari sana is tigilan na nila kung sino man yung mga magulang na nagabigay ng suporta sa kanilang mga kabataan with regards dito sa drag racing, sir, o pag-convert ng mga motor is huwag na nilang itolerate.
Si Isulan Chief of Police Lieutenant Colonel Julius Malcontento. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.